Totoo talaga. Kutkutin mo nga, baka sabihin nila drawing lang eh. Ayun, so para bigyan natin siya ng konting reward, mga riding gear.
Nagsimula ang lahat nung nag-comment ako ng pabiro sa isang post ng isang sikat na vlogger. Tapos, nag-comment naman tong isang lalaki sa comment ko na pinakita niya yung picture na magkasama kami, na nagpatattoo naman siya ng logo ko sa kanyang kanang braso. At nagulat ako, yung picture namin na yun pala na magkasama kami at pinakita niya yung tattoo niya. Ito pala yung opening ng One Moto Avenue na shop way back last year pa, March twenty twenty-three. Kaya sa tuwa ko, sabi ko sa kanya, sige, tara, bibigyan kita ng reward, babawi ako sa'yo. Kasi nga, nung time na yun, hindi ko napansin na may tattoo pala siya ng logo ko nung nagpa-picture siya sa akin. Akala niya raw nakita ko, pero hindi ko nakita. Kaya sabi ko, bawi ako sa'yo, lalo ngayon nauuso yung mga tattoo-tattoo.
Kaya so kasama natin si Patrick Ubana.
Ah.
Ayan. Nakita ko yung, di ba picture natin pala dati, no? Pa-tattoo ka. Pakita na ng tattoo mo.
Oh, last year po to.
Totoo, tattoo yan, totoo. Totoo talaga. Kutkutin mo nga, baka sabihin nila drawing lang eh. Ayun. So, last year, no, nung, ano, nung opening One Moto Avenue.
One Moto Avenue, first meet natin.
Nung date yon yung, nung opening?
March five, twenty twenty-three.
March five, ang tagal na pala. twenty twenty-three, March five.
Pero pinatato ko to, no? February pa. twenty twenty-three.
Nung February pa. Nung February twenty twenty-three. Napakatagal na pala. So, bakit pala naisipan mo magpatato?
Kaya yung una kong ano eh, napanood na motovlogger na ano eh, na inspire din ako mag ano eh. Sabi ko, ganda ng ginagawa niya.
Kaya pinatato.
Mm, kaya pinat ah, idol din.
So, ano lang, yung sarili mo lang kagustuhan, walang nagsabi sa'yo na patato ka nga ng ganyan, wala nang, baka may nag-challenge sa'yo, wala, walang nag-challenge.
Oh, wala, wala naman. Wala, wala. Sabi, sabi biniro nga ako ng kaibigan, sabi ko, eh ano mo, para baka bigyan kang big bike.
So, nagpatato ka nang wala, wala kang hinihinging kapalit, wala, wala, di ba?
Wala, wala.
Kasi nagulat nga ako, may tattoo ka, di mo man sinabi sa akin.
Eh. Oh, pero nung first meet natin, uh, kala ko na ano niya na, ah, di niya na-recognize na, na, ah.
Ay, oo, hindi ko nga napansin kasi busy nung ano, eh, hindi mo naman din pinakita sa akin, no?
Mm.
Ayun, so kasama natin si Patrick Ubana. Ayan, so nagulat ako sa patato siya, hindi ko akalain na ano.
Nasa Masbate kami nung ano eh, nung in-upload ko yun.
Uh, ayun, nasa Masbate sila noon.
Hmm.
Kaya nung nalaman ko, pinapunta ko siya kagad dito sa S E C Motosupply main branch sa tenth Avenue, Caloocan para bigyan natin siya ng konting reward, mga riding gear. Ano naman sinabi sa'yo ng mga kapamilya, kaibigan mo nung nakita nila yung tattoo? Hindi ka pinagalitan? O.
Hindi, sariling desisyon ko naman.
Ah, sarili. Eh, taga saan ka pala, Patrick?
Hmm. Mandaluyong.
Mandaluyong. Ano yung trabaho mo?
Fish vendor po.
Tara, pili tayo ng ano. Una, pili ka muna ng helmet. Tapos, pili ka ng riding jacket.
Thank you, Sir Kenji.
Okay, welcome. So, solid na ako pala. Solid S E C user. Wait lang, kung meron ka ng jacket, baka magdoble. Gusto mo riding pants na lang? Para, kung meron ka na bang riding pants?
Meron na din.
Meron ka na rin. Dito rin galing. Talaga solid talagang katingin to si Patrick. Lahat ng gear natin meron na siya. So kung meron ka ng jacket, meron ka ng pants, gusto mo sapatos na lang. Sige, riding shoes na lang para ano. Kasi meron na pala siya, guys. So solid talaga si Patrick. Bibili ko siya sana ng riding jacket or pants, meron na siya. So bigyan na natin siya ng riding shoes. So ano bang motor mo, Patrick?
Ano, N K four hundred.
N K four hundred, sakto. Ayan, masarap gamitin yan. Elevate na riding shoes. Meron itong labas, waterproof. Meron namang ito, may hangin sa loob. Ayan, kahit gusto mo, lo, ano, ito.
High cut.
High cut. Ano ba ang size na paa mo? Naku, maliliit na pala yung mga size nila. Ano ba size ng paa mo?
forty-three, forty-four.
forty-four. Ang laki pala ng paa mo. Ayan, so ito yung mga ano rito guys, yung mga available dito ng mga riding boots and riding shoes. Ang dami. So unfortunately, walang napili si Patrick na size niya. Ayaw niya ng mga high cut. Gusto niya itong mid cut, kaya lang wala siyang size. Ang laki pala ng paa nito, forty-four. So anong nangyari? Ako yung nakapili. Ako yung may napili. Napili ko yung ano, riding boots na ano, yung ganito na may kulay. Pinakuha na natin. Ako pala yung bibili, no? Pinakuha ko na mamaya makita natin yung napili kong size sa design. Ayun. So Patrick, tara. Saan tayo mga jacket? Ayun, namimili na si Patrick ng jacket, riding jacket. So dito mga S P R S jacket, mga S E C jacket, mga bagong labas, oh, mesh jacket. Mga presyo nito nasa ano, four thousand seven hundred tong S P R S jacket. Ito, mga mesh din, S P R S jacket. Ito, S E C jacket, presyo four thousand nine hundred para may camouflage. Yan, dito naman, S E C na may mesh. Ang ganda nito. Tama-tama ngayong summer. Presyo nito four thousand four hundred. Ang pangalan nito, S E C Daily Riding Jacket. Ito may bago, Respiro. Ito, S E C din to, Orlando Black Red Jacket. Dito, mga jeans. Dito, S E C Air Wings Jacket. Ayun mo, nakapili na si Patrick. Ito napili mo? Yan. Ano size ang, ano, ano, ano size mo? X L? X L ka ba o double X L? Ayun, double X L. Ayun. So, may reflector, tapos hoodie. Ayun, pangalan nito, ano, S E C Riding Jacket. Yung presyo niya, four thousand nine hundred. Okay. Sukatin mo na. Pumipili si Patrick, napapili na rin ako. Napatingin na rin tayo, dapat tingin lang eh. Kaya lang, ito napili natin. Ganda kasi oh. Kasi yung dating nakuha natin ito, all black. Ito, may kulay red and white. Meron palang ganitong labas. Tapos may mga butas-butas. Kaya presko to. Yung dating ko nakuha pala waterproof. So ito mas maganda siya. Perforated siya. Kaya ano, mas presko ngayong summer. Ayan, pangalan nito ay Esmura Air. So size forty-two tayo. Ito naman, pang touring, mas malambot yung gamit ko, may sintas eh. Laging kumakalas yung sintas. Pangalan nito, model nito ay Venom, Venom Waterproof Black. So waterproof pala siya. Ayan. Okay. Ganda ng ilalim nyo. Parang rubber shoes. So dito maraming bagong labas, oh, mga riding pants. Ito yung all mesh. Preskong presko to. Merong gray, merong black. Itong gray na riding pants nasa three thousand four hundred. Ganda, ano siya, uh, stretchable. Meron din black. Ang presyo nito, daily riding pants, three thousand four hundred. So meron din gray, stretchable. Presyo nito, three thousand four hundred din. Ito parang naganda, naganda na ako dito. Kulay, ano siya, kulay khaki. Ang presyo nito, three thousand seven hundred. Parang gusto ko to. Yan, try natin. So ayan, pipili na si Patrick ng S E C helmet. Sabi ko kahit anong S E C helmet, pili na lang siya. Yan, kasi deserve niyan. Bilang isang solid patingin. Yan, dito, so dito yung mga S E C half face, S E C helmet. Dito naman yung mga full face. Ito yung Horizon
Iba na yung pindutan ng ano, pihitan ng visor.
na ano, modular helmet or flip up helmet. Ayun, so napakarami helmet dito guys. Sige, pili ka lang Patrick. Kutin natin lahat. Napakarami helmet oh. May Aero, may Axis, may mga nakaseal din, mga S E C carbon dito. Mga S E C carbon helmet. Ito ang ganda, bagong half face siya, tapos meron dito. Parang pang bata yata ito eh. Pwede siya pang ano, pang e-bike or pang skateboard. Napakagaan. Ito yung bago, Aero Connor. Ganda oh. Parang gusto ko na ito. Parang gusto ko subukan to. Aero Connor.
Try natin mamaya. Pero mas maganda to. Maganda. Battleship Gray. Subukan natin to. So, ano bang maganda guys? Ito or ito? Para mas maganda to. So, habang pumipili si Patrick, pipili na rin ako. Okay, ano bang gusto nyo? Ito or ito? Parang maganda tong glossy, no? Metallic siya. Ito naman maganda kasi take color. Tatry ko mamaya to. Itong Battleship Gray. Oh, meron pang bago. Oh. Honor din pala to. Ang ganda ng kulay, ah. Red. Mas stig ng kulay, ah. Ang ganda, ah. Red na may blue, parang may mata. Ang ganda. Pero ito kasi simple lang. Ito naman, medyo, medyo unique siya. Mamaya try natin yan. Sige, pili ka lang. Half face dito naman mga Axis na full face. Sobrang dami guys. Sobrang dami helmet dito. Dito lang yan sa tenth Avenue, S E C, main branch, Caloocan. Dito naman guys, mga Caberg helmets. Yan. Mga Caberg. Yan. Ikaw Patrick, anong helmet mo ngayon?
Sec.
Yan.
Revolt. Yung kay ano.
S E C Revolt. Napaka-solid user talaga ni Patrick. Solid katingin tsaka solid S E C user. Kaya talaga deserve niya pala talaga mabigyan ng S E C helmet. Uh, mga full face helmet nandito, marami pa dito. Kaya lang traffic, di kami makaikot. So ikot na lang tayo sa kabila. So napakarami pa namimili ngayon dito sa S E C Motosupply. Eh, nahirapan kami umikot. So ngayon, ikot na lang kami dito sa kabilang side. So dito, dito yung mga S E C helmet pa na full face. Axis naman dito. Ayun, mukhang nakapili na si Patrick. So ang kagandahan nito, pakita muna natin. Ano ba to? Ah, uh, S E C. Ayun. S E C Legend Snake Carbon. So yung para siyang snake yung pattern, yung carbon pattern niya para snake. Presyo niya fourteen thousand nine hundred. Kasi carbon siya tapos modular. So bihira itong mga ganito, no, bagong labas lang to. Sige, sukatin mo na, Patrick. Yan. Anong size mo sa helmet?
X L.
X L.
X lang to.
Ayun. So kamusta? Magaan?
Oh, magaan naman.
Magaan lang. Ano bang, ano bang weight nito? Ano lang siya? one thousand five hundred grams lang. Napakagaan para sa isang modular helmet. So, okay na sa yan. Check out na natin. So, ito na yung napili ni Patrick. S E C Legend. Oo nga, S E C Legend. Carbon. Napakagaan. Ang ganda niya, ano, kagandahan dito sabi ni Patrick, alam niya eh. Dito sa S E C Motosupply, pag uh, nasira yung helmet mo, libreng repair. Basta meron silang pyesa. So, karamihan dito may mga pyesa pa sila. Libre yung parts and labor. So, dali mo lang helmet mo dito at ayusin nila for free. Lalo yung mga mechanism niya, mga plastic mechanism. So, ito yung ano, tactical riding jacket. Yan. Ano pangalan mo, kuya? Jesus. Ito si Jesus. Buti yung helmet mo, hindi ano, helmet ni Jesus. <laughs> Saktong-sakto. So, maganda dito sa taglamig, tsaka water repellent yan. Pag nainitan ka sa summer, buksan mo na lang dito. <laughs> Pero maganda yan sa ano, nalalapit na tag-ulan. Tsaka ang ganda ng forma. Pakita mo yung hoodie. Ayan. Oh, may hoodie pa. Presyo nito, four thousand eight hundred. Tactical dry riding jacket. Tapos suotin mo na rin tong helmet.
Ayun. X L yan. Sakto naman. Yan, bagay na bagay. Napakaganda. Parang ano? Parang pulis. Okay, so ito na yung napili ni Patrick. So Patrick, ano masasabi mo?
Thank you, Sir Kenji. More blessings to come sa'yo sa advance na Road to one M followers.
Ayan, so isang solid katingin natin si Patrick. And huwag niyo gagayahin guys ha. Baka mamaya magpalagay kayo sa noo. Walang one hundred K dito.
<laughs> Thank you, Sir Kenji.
<laughs> Salamat. Stay safe. Thank you.